Good day mga kadugo. Magtutuning tayo ng laruan natin. Yan. Bali na sa 50 meters yung target natin. Hindi pa to naka-zero, tsaka bagong ano lang to. Bagong lagay ko lang yung ano, yung scope tsaka yung side cam. Salamat pala sa mga hunter din na sumusuporta sa akin. Pa-subscribe naman ang channel ko mga kadugo sa mga bagong ano, makapanood nito. God bless sa inyong lahat mga kadugo. Kadugo, ito pala yung ano, yung side cam ko na kagagawa ko lang kagabi kasi hindi align yung ano, yung lens niya dito sa loob, pa-scope. Then yung ano, yung dito is masikip kaya pinaluwagan ko muna. Okay, ito pala yung scope natin, oh. Nakalagay na sa laruan natin. Okay mga kadugo, bali yung target natin ay nasa layong 50 meters. Lagay natin sa ano, rangefinder. Tingnan natin. Ayan. 50.8. Nasa 51 meters mga kadugo. Ayan yung karton. Yan. Okay. Tuning muna tayo mga kadugo. Ilagay ko muna to sa ano, side cam. Yung mga kadugo, mag first shot tayo. Bali hindi to naka-zero ah. Sa layong 51. Okay, first shot. Diyan tayo sa center dot na ano, target yan ah. Okay. Ayun. Yung tama niya, ito, first shot. Pero hindi pa natin to isi-zero kasi magchu-tune tayo mga kadugo. 5 shot lang.
Unang putok yun na kakalinis pala ng barrel. Yung FPS nito nasa 936 to 942. Ito yun na yung ano, max niya kasi yung spring natin ay medyo malambot na konti sa hammer spring. Second shot mga kadugo. Ayun, dikit. Nagdikit siya mga kadugo. Ayan siya, dalawa. Nasa 1 inch lang siguro yan. Ay, hindi. Nasa half inch. Third shot mga kadugo. Ayun, dumikit. Dumikit siya sa ano, sa first shot natin. Kasi may hangin eh, na mula, ayan oh, may hangin no, gumagalaw yung mga ano, mula left hanggang right yung hangin. Hindi pa to totally naka-tune mga kadugo ah. Tuning plan to. Pero pag okay na siya sa ganitong setup, ipupush na natin to sa ganito. Okay. Fourth shot. Okay. Ayan siya oh, ano siya. Yung pang-apat natin na putok, wala nang hangin. Kaya nasa ano, 1 M rad yung tama niya. Fifth shot mga kadugo. Ayun.
Okay, ayan o yung patama niya. May hangin yan. Kaya medyo ano. Pero try natin ulit. Sana naka-center na to. Okay. Tatlong shot lang. Ayun, dikit-dikit siya. Okay. Pero para sa akin, ayan no, tatlo. Pangit pa to. Try natin mag-adjust. Another 3 shots mga kadugo. 3/4 na yung ano. Bawas natin sa ano, ikot ng hammer spring. Second shot. Ayun. Ayaw niya mag-clear. Okay, third shot. Parang gumanda na yung ano, tama niya. Nasa 1 cm lang siguro yon. Ayan o. Yan tatlo niya no. Fourth shot.
Fifth shot mga kadago. Okay ng groupings niya. Pero para sa akin pangit pa rin yan. Kaya mga kadago, akala ko na play na yung ano, yung video, hindi pa pala. Bali naka 2 shots na tayo dito. Ayan. Bali pangatlo na to. Bali isang ikot na yung ano, yung bawas natin sa MB natin. Summer spring natin. Okay. Ayun. Parang nagdikit-dikit na. Fourth shot. Ayan, nagdikit-dikit na sila. Fourth shot. Oh, may hangin. May isang, baka sa pellet lang yun. Fifth shot mga kadago. Ayun, nagdikit. Bali yung magnification natin mga kadugo nasa times 24 lang. Yan yung kuha ng scope sa layong 50 meters, 51 times 24. Ito naman yung times 30. Ayan. Times 30 sa 51 meters. Try pa rin natin, baka sa ano lang yun, sa pellet lang yun. 6 shots mga kadago.
Yun. Sa pellet nga. Kasi yung Astro ngayon mga kadugo ay may mix na meteor. Yan yung pangit sa ngayon. Kasi may mix na. Okay, 7 shot. Yun, bumaba ng konti. Pero pagtok mo yan, oh, sa pool na yan. Okay, 3 shots tayo ulit. Dito. Linaw ba? Okay, dito na lang. 3 shots tayo. Pag nagdikit-dikit to, okay na to. Third shot mga kadugo. Lapitan natin yun. Okay na yan. Nasa 1 mil, 1 M rad yung ano. Patama niya sa 50. Yan. Yung unang 5 shots group natin. Maliit na to.
Yan. Then second natin ito. Tatlo. Ito. Pangatlong groupings natin. Wala na. Pangapat. Okay naman dito. Pero ito yung panglima, oh. Yan. Maliit lang yan. Ito yung pagka ano nila, straight to. Bale sa hangin lang to mga kadugo. Din ito, flyer lang. Flyer lang yan mga kadugo. Ito na siya, oh. Yung last 3 shots natin. Bale, hangin lang din yung ano, yung problema dito kasi open field to eh. Okay, bale si zero na natin to sa ano, 30 meters mga kadugo. Sige, sige. Yan mga kadugo. Na lipat na natin sa 30 meters. Magsi-zero na lang tayo dyan. Okay, dito tayo sa center na to. Medyo blur lang yung ano, kuha ng side cam natin mga kadugo. Okay, first shot. Naka-center agad mga kadugo.
Ano na mag ah? Ano? Ano mo?
Second shot. Yun, nakasentro agad. Third shot. Okay. Okay mga kadugo, nasa 70 meters na yan yung target. Bale, test lang natin para makuha ko lang yung ano, yung drop ng bala sa 70 meters. Kasi yung 50 meters ay nasa 10 clicks or 1 MRAD. Bali ngayon naman ay test natin to sa 70 meters. Okay mga kadugo, first shot.
2.4 to 2.5 MRAD yung drop niya. Diyan na lang natin mabibase, mga kadugo. Basta yung scope mo ay first focal plane, malalaman mo na kung ilang clicks yung titingnan mo. Okay mga kadugo. Okay. Okay mga kadugo, hanggang dito na lang, hanggang 70 meters lang tayo dahil yung laman ng tank natin nasa malapit na sa ano, output natin na 1,550 lang siguro yan. Pero yung maximum yan nasa 942 or 43. Pero medyo malambot na yung, hindi naman sobrang malambot. Matagal na kasi yung ano, yung hammer spring natin mga kadugo. Kaya yun lang. Pero sa 1,550 na output, kaya niya mag 940. Okay mga kadugo, thank you sa pagpanood ninyo. Pa-subscribe na ng channel natin sa mga bagong ano, pasok sa bahay natin. Okay, thank you, thank you, thank you. God bless.